Ating i-welcome ang performer of the day na si Junrales Gargoles na may kakaibang boses at naging viral online. Good morning, Junrales. At syempre kasama rin natin, I think, ito yung mga makakasama mo sa iyong pelikula, tama ba?
Opo.
O sige, pakilala muna isa-isa.
Ah, ako po si Luisita Ga-
Ay, microphone. Microphone muna tayo. Ayan, go ahead.
Meron po ano.
Ah, okay, so go ahead.
Meron na po akong pelikula. Ako po si Luisita Galvez.
Okay, Luisita, hello.
Ako po si Christian Kent Kitoy.
Okay, and yung mga kids natin ngayon, hi! Welcome.
Hi. Ako pala si Christopher F. Kitoy. Ako po si Samantha Chloe R. Abanid.
Ang cute naman, okay.
Ako pala si Zane G. Makasili.
Ayan.
Ako pala si Stephanie Don Atado. Ako pala si Krisha G. Makasili. Ako, pa, ako po pala si Marian Grace F. Argonista.
Ako po si Rel J. Lee Casino.
Ayan. Good morning again and welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Unahin ko muna si Junrales. Kakaiba yung boses mo. No? Usually kasi pag lalaki, alam natin talagang uh, tenor, bass. Pero sa'yo, paano mo na-discover na ganun kataas yung boses mo?
Hindi po, gaya-gaya lang po sa, gaya-gaya lang po sa YouTube yung mga nakikita kong kumakanta eh.
Ganon. Taga saan ka?
Taga Negros.
At pati mo yung mga taga Negros.
Ah, binabati ko nga pala yung taga Negros sa Siaton, yung mga kaibigan ko doon, mga pamilya ko, at tapos yung mga kasama ko dito.
Ayan. O, kumusta yung nag-viral yung video mo? Anong pakiramdam? Kamusta yung naging, din, ano din yung mga naging comments nila sa'yo?
Ah, hindi po ako makapaniwala noon kasi kanta-kanta lang po kasi kami noon sa karaoke. Tapos hindi ko akalain na merong vlogger na nagbibideo sa akin eh.
Mm-mm. Oo.
Tapos pagbukas, nakita ko na na nag-viral yung kanta ko.
Ang galing-galing naman, di ba? At dahil doon, syempre, kamusta yung naging karera mo after that?
Wala na yung...
Marami pa rin ang nanonood sa'yo.
Oh, marami.
Ayun naman. Ano yung mga usually kinakanta mo bukod sa At Ang Hirap?
Mga pambabae yung mga kinakanta ko kasi.
Yun talaga usually, oo. Pero alam mo, yung boses mo, pwede rin yun sa kumanta ng, ano ito, ano to, yung mga Total Eclipse of the Heart. Sino ba kumanta na sila? Bonnie Tyler. Ang ganda rin ng boses, so parang bagay na bagay din sa iyon. Uy, balita ko rin, meron din kayo papalabas na pelikula at kasama ka dito.
Opo, kasama po ako, pero kasama po ako sa Encantado.
Encantado. O ma'am, Ma'am Luisa, tell us more about this.
Ah, ako naman po si Luisa bilang ah, Reyna Liwaya sa ah, Warrior Kids at ah, sa Surv- Yes po.
Warrior Kids in the Magical World yung title. Okay, go ahead.
Ah, at saka sa Survivor na pelikula.
Okay, so what is about this film?
Ah, yung Survivor po, ako po ay isang kidnap victim sa Mindanao.
Mm-hmm.
At ah, yun, ah, inimbitahan ko po panoorin yung pelikula ko ngayong September thirty.
Okay. So, ano bang kapupulutan na aral or uh, ano yung unique thing na pwedeng makuha ng mga manonood dito?
Ah, marami po, lalo na po yung ah, yung time na nakidnap ako, ang hirap ng pinagdaanan ko kasi tinamaan po ako ng bomba galing sa sundalo.
Mm-hmm. Okay.
Tapos ah, doon makukuha nila ang aral paano mo iligtas yung sarili mo at yung pananampalataya mo sa Panginoon. At ah, kailangan mo pang lakasan ng loob mo.
Ayan. Ayan. And on that note, syempre, uh, we're proud of what you've had Uh, afterwards, yung mga struggles na nangyari sa'yo, and that's why magandang mapag mapanood ito ng ating mga kababayan.
Yes po.
Well, anyway, ah, maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-ibagi. I understand lahat sila ay kasama rin po dito sa pelikulang ito, no?
Ah, siya po sa ano sa Warrior Kids in the Magical World.
Okay, and then the rest ay doon din.
Ah, sila, yes po.
Ayun. So, abangan natin yan. Social media pages kung saan namin pwede pa malaman ibang detalye patungkol dito.
Ah, sa cinema lang po, sa soc- ah, sa Facebook wala pa po.
Ano pangalan nung sa Facebook? Sa Facebook mo mismo?
Yes po.
Okay, the name is?
Ah, sa A J A J Galvez po, yung sa YouTube account ko.
Okay, A J Galvez.
Yes po.
Ayan. Abangan. Thank you so much, Junrales, at sa inyo lahat sa very light na kwentuhan. Kaya naman, once again, pakinggan na natin ang unique vocal stylings of the one and only Junrales Gargoles. The floor is now yours.
I pray you'll be our eyes in watches where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to our place, guide us with your grace to a place where we'll be safe.
La luce che tu dai
I pray we'll find your light
nel cuore resterà
in holding it our heart,
a ricordarci che
when stars go out each night.
il terra stella sei nella mia preghiera
Let this be our prayer
quanta pena c'è,
when shadows steal our day.
lead us to a place,
Guide us with your grace.
give us faith so we'll be saved.
Sogniamo un mondo senza più violenza. Io mondo di giustizia e speranza. Ora la malua gira, simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dai,
We ask that light be kind
e noche
in watches from above.
O di ora tradimore,
We hope it's all will find
and da sei.
Another soul to love.
Let this be our prayer.
Let this be our prayer.
Just like every child,
Just like every child
needs to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Ella Sento che ci salve.